Dito ako sa Patikul, Sulu. Maraming fruit bats. Kinakain ito for jungle survival. Actually, hindi jungle survival lang. Kinakain talaga ito. Nilalagyan ng gata. Inaadobo itong fruit bats. Masarap ito eh. Dahil fruits ang kinakain, mga tibig. Ito sa Patikul, Sulu ako. Yan yung aking environment. Patikul, Sulu. Jungle at sea survival. Ito ang Patikul, Sulu. Makita nyo dito, jungle survival at sea survival. Makita nyo yung isla doon sa medyo yung biglang umusbong na isla na may green. Snake Island yan. Palibot niyan puro sea snake. Puro sea snake yan. Puro sea snake. Pero may mga tao na nakatira. Ilan-ilan lang. Ito naman ay Badjao Community. Nandito ako sa Patikul, Sulu. Badjao Community. Jungle and sea survival.